Pagmulat ng mata, langit nakatawa sa Batibot, sa Batibot tayo na magpunta, tuklasin sa Batibot ang tuwa, ang saya. Doon sa Batibot tayo na, tayo na, mga bata sa Batibot, magsig, masigla. Doon sa Batibot tayo na, tayo na, mga bata sa Batibot, magsig, masigla.
Kamusta mga kaalam? Excited ako na ibahagi sa inyo ang video na ito tungkol sa isang programa sa T V noong eighties at nineties na kinahumalingan ng maraming kabataan ng mga panahong iyon. Ito ay ang programang Batibot. At yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. Babalik tayo sa nakaraan at babalikan ang mga masayang alaala na hatid sa atin ng Batibot. Makikita natin ulit ang mga paborito nating karakter, ang mga kantang tumatak sa ating puso at ang mga aral na natutunan natin sa bawat episode ng programang Batibot. Kaya't makiisa at sumama sa akin sa paglalakbay sa mundo ng nakaraan. Siguradong marami tayong matututunan at gunitain ang masasayang sandali ang ating mararanasan. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon pa lang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ng ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ng bell icon para lagi kang updated sa tuwing mag-a-upload ako ng mga bago kong video. Ang programang Batibot ay isang palabas sa television sa Pilipinas na pang-edukasyon na ginawa ng Philippine Children's Television Foundation o P C T F. Ito ay unang ipinalabas noong nineteen eighty-four bilang kapalit ng Sesame, isang co-production ng P C T V at ng Children's Television Workshop, C T W, mula nineteen eighty-three hanggang nineteen eighty-four. Ang naunang bersyon ng programang Batibot ay ang Sesame, isang Filipino bersyon ng American Children's Show na Sesame Street. Ang Sesame ay isang co-production ng Philippine Children's Television Foundation o P C T F at ng Children's Television Workshop o C T W na may suporta mula sa Philippine government. Ito ay ipinalabas noong nineteen eighty-three hanggang noong nineteen eighty-four sa People's Television Network o P T V four bilang isang bilingual or ginagamitan ng dalawang wika at ito ay ang Filipino at Ingles na programa.
Ang serye ay nagtatampok ng dalawang karakter na may anyo ng puppet na sina Pong Pagong at Kiko Matsing. Alam nyo ba na ang dalawang pangunahing karakter na sina Pong Pagong at Kiko Matsing ay hango sa isang kuwentong pambata sa Pilipinas na pinamagatang Ang Unggoy at ang Pagong na isinalin sa Ingles ni Doctor Jose Rizal noong eighteen eighty-nine? Ang suporta ng pamahalaan sa programa ay natapos noong nineteen eighty-four sa ilalim ng kasunduan sa co-production na Children Television Workshop o C T W. Ang Philippine Children's Television Foundation o P C T F ay nagpasyang mag-produce ng sariling palabas na pinamagatang Batibot at ipinalabas ito noong February nineteen eighty-five sa Radio Filipino Network o R P N nine. Ang programang Batibot ay inilunsad at ginawa ni Feni de Los Angeles Bautista, isang guro mula sa Community of Learners Foundation, at ang manunulat na si Rene Villanueva. Ang kaibahan ng bagong version ng Sesame, ang Batibot ay ginawa at ginamitan ng wikang Filipino at nagtatampok ng mga kwento na may temang Pilipino. Nagkaroon ng kasunduan sa Children Television Workshop o C T W na unang may-ari ng copyright sa mga naunang character na lumabas sa Sesame upang magpatuloy ang paglabas ng mga karakter na sina Pong Pagong at Kiko Matsing kasama ang isang tauhang tao na si Kuya Mario. Ang programa ay ipinapalabas tuwing araw ng linggo sa oras na ten thirty A M at noong nineteen eighty-five, patuloy na naging matagumpay ang programang Batibot at isa sa pinakanaging kilalang programa na pumasok sa top ten sa pinakasikat na daytime shows sa Pilipinas at nahigitan pa nito ang rating ng naunang version na Sesame at ganun din ang rating ng Sesame Street na isa ring children program na unang ipinalabas sa Pilipinas noong nineteen seventy. Sa pamamagitan ng programang Batibot, ang mga bata ay natuto ng mga aral sa pamamagitan ng mga kantang pambata, mga kwentong pambata, mga paglalaro, at iba pang mga aktibidad na may layuning magturo ng mga pangunahing kasanayan tulad ng pagbasa, pagsusulat, pagbilang, at iba pa. Ang mga karakter sa Batibot tulad ni Kuya Bodjie, si Kuya Bodjie ay isang mahusay na musicians at guro sa Batibot. Siya ang nagtuturo ng mga leksyon tungkol sa musika at pag-awit. Kilala siya sa kanyang malambing na boses at pagiging mapagmahal sa mga bata. Ate Sienna, si Ate Sienna ay isang masigasig na guro na nagtuturo ng mga leksyon sa wika at komunikasyon. Kilala siya sa kanyang malalim na kaalaman at pagmamahal sa pag-aaral.
Pong Pagong. Si Pong Pagong ay isang pagong na may mabagal na kilos at mahinang boses. Siya ang nagtuturo ng mga leksyon tungkol sa pagkakaibigan at pagtanggap sa iba. Kilala siya sa kanyang pagiging mabait at mapagmahal sa kanyang mga kaibigan. Kiko Matsing. Si Kiko Matsing ay isang matsing. Siya ang nagtuturo ng mga leksyon tungkol sa paggalang sa kapwa, pagiging mapagmatyag, at siya ay naging mga paboritong kaibigan ng mga batang manonood. Manang Bola. Si Manang Bola ay isang matandang babae na kilala sa kanyang malalim na boses at pagbibigay ng payo. Siya ang nagbibigay ng mga aral tungkol sa mga halaga at moralidad. Madalas siyang makita na nagbibigay ng mga payo sa mga batang manonood. Naaalala niyo pa ba yung linya na madalas na sinasabi ni Manang Bola sa kanyang perlas na bilog? Kung oo, paki-comment naman sa ating comment section. Matapos ang matagumpay na pagpapalabas sa Radio Philippines Network o R P N nine, nagdesisyon ang mga producer ng Batibot na lipat ang programa sa A B S C B N noong nineteen ninety-one. Ang programang Batibot ay patuloy na nagbigay ng edukasyon at kasiyahan sa mga batang manonood. Ang mga karakter tulad ni Kiko Matsing at Pong Pagong, pati na rin ang iba pang mga paboritong karakter, ay nagpatuloy sa kanilang mga misyon na turuan ang mga bata ng mga aral sa buhay at mga kaalaman sa iba't ibang mga paksa. Ang programang Batibot ay nagpatuloy sa pagpapalabas ng programa sa A B S C B N hanggang nineteen ninety-four. Sa pagtatapos ng kanilang kontrata, nagdesisyon ang mga producer ng programang Batibot na lumipat sa G M A Network noong nineteen ninety-five. Sa paglipas ng panahon, mas lumaki pa ang pamilya ng programang Batibot at marami pang nadagdag na karakter tulad nina Kapitan Basa, Irma Daldal, Ning Ning, Ging Ging, Sitsiritsit, Alibangbang at marami pang iba. Ikaw kaalam sino-sino sa mga karakter ng programang Batibot ang naging paborito mo at naaalala mo hanggang sa ngayon? Comment mo naman sa ating comment section at ibahagi ang masasayang alaala mo sa panonood ng programang Batibot. Ang paglipat sa G M A Network ay nagbigay ng mas malaking exposure at pagkakataon upang makapaghatid ng mga espesyal na episodyo na tumatalakay sa iba't ibang mga paksa tulad ng kalinisan, kalikasan at paggalang sa kapwa. Ito ay nagdulot ng positibong impluwensya sa mga batang manonood at nagpatuloy sa pagpapalawak ng programa.
Sa kabila ng mga pagbabago at paglipat ng istasyon, ang programang Batibot ay nanatiling isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng telebisyon sa Pilipinas. Ang programa ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga sumusunod na henerasyon ng mga programa para sa mga bata na naglalayong magbigay ng edukasyon at aliw sa pamamagitan ng telebisyon. Makalipas ang ilang panahon, ipinaalam ng C T W sa P C T F ang kanilang desisyon na kunin muli ang mga karakter na sina Pong Pagong at Kiko Matsing. Nag-negotiate ang P C T F sa C T W para sa patuloy na paggamit ng mga karakter sa loob ng apat na taon sa ilalim ng napagkasunduang kontrata. Bagamat may extension para gamitin ang mga karakter ni Pong Pagong at Kiko Matsing, nagpasya ang P C T F na itigil ang kanilang programa dahil sa mga problemang financial. Bagamat nawala ng ilang taon ang Batibot, muli naman itong bumalik noong twenty ten, inanunsyo ng T V five na ibabalik nila ang programang Batibot. Ito ay ipinakilala noong Nobyembre twenty-seven, twenty ten. Sa kasamaang palad, hindi nakasama sina Kiko Matsing at Pong Pagong sa mga karakter ng programang Batibot sa panahong ito. Ang bersyon ng programang Batibot ng T V five ay nagtatampok ng ibang set ng mga tauhang tao, sina Ate Maya at Kuya Fidel. Sa halip ng pagpapalabas mula Lunes hanggang Biyernes, ipinapalabas ang bagong serye tuwing Sabado ng umaga, eight to thirty A M. Ang pagpapalabas ng serye ay tumagal hanggang twenty thirty. Sa ating paglalakbay sa mundo at panahon ng programang Batibot, marami tayong natutunan, maraming kasiyahan ang ating naranasan, at maraming alaala ang ating binuhay muli. Sana'y nagustuhan ninyo ang ating pagbalik-tanaw sa isang programa na naging bahagi ng ating kabataan. Hindi man natin muling makita sina Kiko Matsing, Pong Pagong at ang iba pang tauhan, ang kanilang mga aral at ang kasiyahan na kanilang hatid ay mananatiling nakaukit sa ating mga puso. Hanggang dito na lang ang ating video mga kaalam. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Comment mo na din ang mga topic na gusto mong pag-usapan sa channel natin. Click mo na rin ang like icon kung nagustuhan mo ang ating video today. Hanggang sa susunod na video. Thank you for watching.